Muling pinasok ng pulisya ang compound ng Kingdom of Jesus Christ para arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy at apat pang co-accused niya sa ilang kaso.
Umalma sa operasyon ng mga miyembro ng KOJC. Ang isa sa kanilang mga miyembro nasawi dahil daw sa atake sa puso sa gitna ng operasyon. Mula sa Davao City, nakatutok live si Argel Relator ng GMA Regional TV. Argel.
Pia, Ivan, tiwala ang Police Regional Office 11 na nasa loob lang ng KOJC compound si Pastor Quiboloy at apat pang co-accused nito. Isang miyembro naman ng KOJC ang nasawi matapos umanong atakihin sa puso sa gitna ng operasyon ng pulisya sa loob ng compound. Mag-aalas 5 ng madaling araw, napasok ng pulisya ang Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City matapos ang negosasyon ng mga opisyal ng KOJC at mga pulis. Bit-bit ng mga pulis ang alias warrant of arrest laban kina Pastor Apollo Quiboloy at apat pang co-accused sa mga kasong child abuse at Anti-Trafficking in Persons Act. Ini-issue ng korte ang alias warrant of arrest kapag ibinalik na ng mga otoridad sa korte ang naunang inisyong warrant. Ayon sa Police Regional Office o PRO-11, 2,000 pulis ang dineploy, kabilang ang mga mula sa Region 10, 12 at 13. Habang may negosasyon sa labas ng compound, umalma ang mga miyembro ng KOJC nang bakbakin nila ng mga pulis ang pader sa likuran ng compound.
Hindi na kami papayag, magkamatayan tayo!
Isa-isang hinalughog ng mga pulis ang mga gusali sa loob ng compound.
Wala na pababalikin dyan sa loob, ha? Wala papasok. Posisyon!
Pinagbawalan ni PRO-11 Regional Director, Police Brigadier General Nicolas Torre III na may pumasok sa compound nang walang pahintulot galing sa kanya. Pero pwedeng lumabas ang mga nasa loob ng compound. Tiwala raw ang pulisya na nasa compound si Quiboloy at mga co-accused nito. Sa ngayon, wala pa raw sa 30% sa buong compound ang kanilang nasuyod.
Nandyan yan. Itinatago lang nila whole day, whole night. Whole day bukas, whole night bukas. Hanggang sa makita namin siya. Hindi kami papayag. Walang magpupull out dito.
Inalmahan yan ng abogado ng KOJC dahil hindi anya ito sakop ng warrant. Napasok na rin daw ng mga pulis ang lahat ng 22 estruktura sa compound. Sabi pa ng abogado ng KOJC, gumamit ang mga pulis ng tear gas kaya may mga miyembrong hinimatay. Sa gitna ng operasyon, may isang nasawi matapos daw atakihin sa puso.
Isang namatay talaga, lima po ang nagka-cardiac arrest. Yung apat ay buti naman hindi namatay pero serious condition sila. Lahat po ng injured po, 16 po lahat.
Hinihingan pa namin ang PNP ng pahayag kaugnay nito.
Ivan, nasa 13 oras nang naghahalughog sa loob ng KOJC compound si Pastor Quiboloy, ngunit hindi pa rin nila makita o ang naghahalughog ang PRO 11, ngunit hindi pa rin nila makita si Pastor Quiboloy. Samantala, dumating din dito ngayong hapon si Senator Bato de Rosa upang kausapin ang mga opisyal ng PRO 11 at KOJC. Ang PRO 11 nagpaabot naman ng kanilang pakikiramay sa pagkamatay ng isang miyembro ng KOJC, pero giit ng pulisya, walang kinalaman ang pagkamatay nito sa kanilang pagsisilbi ng warrant of arrest. Itinanggi naman ni Police Brigadier General Torre na gumamit sila ng tear gas. Yan ang latest. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Argel Relator ng GMA Regional TV. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.